Grabe guys, oh. Lupit talaga ng kaibigan ko, oh. Talagang pagdating sa mga katay, one hour lang yan, five hundred pieces. One hour lang kinatay guys, oh. Tingnan mo naman, oh. Lupit talaga, oh. Oh, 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 oh. Kaway-kaway mo na, idol, oh.
Hello!
Yun, oh.
Good afternoon, guys!
Shout out guys, lupit, oh. Grabe, oh. Oo, tingnan mo yun. Ibababad na namin yan guys. Yan, nakaabang na yung marinit, yan. Lilinisin pa namin yan, oh. Grabe, oh. Sangtulinada na guys, oh. Sangtulinada. Maapaw na, oh. Oh. Pastilan. Yan, nagkalaglagan na nga, oh. Pastilan guys, grabe. Huh. Yan ang buhay si I C B Mix dito, oh. Talagang bugbugan. Matira matibay guys. Ayan, ito pa, oh. Ha.
Ituloy mo lang kahit walang naniniwala.
Ha, ayan, oh, may gigililin pa yan guys, oh.
Ituloy mo lang kahit na pinagtatawanan ka ng iba.
Yan, oh. Oh, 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 oh.
Ituloy mo lang kahit may humihila sa'yo pababa.
Pastilan, oh. Oh, oh, oh.
Dahil sa dulo ng paghihirap, isang tao lang talaga ang magpapabago ng takbo ng buhay mo kung hindi ikaw.
Ay, grabe, oh. Shout out guys. Mga kababayan ko yan. Barangay Libuac, shout out.
Tatandaan, walang ibang magbabayad ng utang mo. Walang ibang magtatayo ng magandang bahay para sa pamilya mo.
Guys, oh. Inihaw.
Walang ibang bibili ng dream car mo. Walang ibang aahon sa'yo sa kahirapan kung hindi ikaw. Kaya tuloy lang. Dahil ang mga pangarap mo, ikaw lang din ang makakatupad. Naniniwala ako.
Apat! Libre!
Ibang ano.
I C B Mix.
Yo, yo, yo. What's up, what's up? Sagad ah.
Iba talaga mga kalingap vlogger.
Ah, grabe talaga, oh.
Ngayong dakli ka na, may ka pa.
<laughs> Grabe. Shout out sa aming ano guys, driller. Batang. <laughs>
Siyempre, idol ko kayo eh.
Yun. Kaway muna, kaway muna, kaway muna.
Ah, hindi na.
<laughs> Ayun.
Mausok oh. Alam mo naman kailangan natin ng usok dyan eh.
Grabe. Kinalat yung ano talaga. Sagad. Sagaran ah.
Apat! Libre!
Pagod na pagod na ako sa trabaho ko! Gustong-gusto ko na mag-resign pero hindi ko magawa! Kasi iniisip ko kayo!
I C B Mix.
Iniisip ko yung mga pangangailangan natin lahat!
What's up, what's up?
Kaya kahit hirap na hirap na ako, tinitiis ko para sa inyo!
Kalingap vlogger.
Kaya nakikiusap ako sa inyo. Tulungan ninyo naman ako! Huwag naman kayong dumagdag pa sa mga problema ko!
Grabe. Shout out sa aming ano guys, driller. Batang. <laughs>
Siyempre, idol ko kayo eh.
Yun. Kaway muna, kaway muna, kaway muna.
Ah, hindi na.
<laughs>
Mausok oh.
Kapoy,
Ayun.
Alam mo naman kailangan natin ng usok dyan eh.
pero kaya.
Kinalat yung ano talaga.
Gimingaw, pero giagwanta.
Sagad. Sagaran ah.
Galisod, pero naay pamaagi. Daghan og problema, pero nangita og solusyon para sa hayag nga kaugmaon.
Guys, overtime na naman for today's video. Ayan, ito yung mga tropa natin. Shout out guys!
Ay na guys, andito na ang hotdog ng batik guys.
Shout out na guys! Shout out kay Butsoy, taga Sindangan, kay Christian, taga Bacolod. Kaway idol! Kay Christian guys, shout out sa girlfriend niya. Kay Butsoy, taga Sindangan. Shout out.
Yes! Yun ang pinakadabis talaga.
Yan, kaway-kaway muna Butsoy, taga Batang Sindangan yan, City.
Good evening guys!
Yun, kay Ruben, taga Hilonggo, Hilonggo Dako oh.
Hello guys! Ah, uh, friend, dito friend, ari ko friend.
Mamaya na, mamaya. Aga pa nga eh, baka uwi, uwi ako, ibibigay mo yan. Ay, kay Bantag, shout out sa ano, taga, taga ano guys. Taga Kamiting, ah, kaibigan ko si Bantag, taga Kamiting, yun. Pakilala ko guys, si Idol Bantags.
Kapatid.
Ayan guys.
Shout out mo yung nakatanggap ng regalo.
Ay, shout out kay Idol Butsoy, taga Sindangan City. Ayun, di ka lang shout out, Idol. Nakatanggap ng regalo na <clears throat> galing sa puso.
Wala silang alam. Akala nila lagi akong masaya.
Oh! <laughs> Yun! Kay Prince, ayan guys, dami namin gawa.
Kasi lagi ako nakangiti.
Yung iba nakamarinit na. Ay, yung iba, ibababad pa lang, oh, pastilan.
Pero hindi nila alam.
Ganito ang buhay.
Pagod na pagod na ako.
Pastilan, oh.
Ba't ka marinig na? Yung iba ibababad ko lang.
<laughs> Oh, puta, grabe, oh.
Siyam na butas, idol. Siyam na butas.
Jam na butas guys, pastilan. Tutusukin pa.
Tusukin mo na yung patik dyan.
Marinit pa guys. Ito pa guys, oh, pastilan, oh, grabe, oh.
Ito, ito ang batik dyan.
Ayan isa, oh, isol pa lang, oh, namutla-mutla na eh. Ayan, ganito ang buhay guys, pag December, ayun, oh. Woo, pastilan. Ito pa, oh, mm, burlis na walang buto. Manok, ayan guys, pastilan ang buhay, oh. Ayan.
Bola lang yan.
Magaling kang kupal ka.
Oh, yun, oh, ah, puta, lagi sakto, ah.
Wala ka dyan.
Ah, sige na. Yan. Yun.
Sana all.
Pastilan. Grabe. Ayan guys, tutusukin pa, oh, batik, oh. Puta ka, nagugas pa ako.
Yan, sa'yo talaga yan. Kay
Ah. Ah. Tusukin pa to guys. Pat, lima, anim, pito, walo. Walong piraso.
Hindi na yan, sakto, kusog.
Ako na ang papagano.
Kusog sa akin.
Ha?
Chris. Chris.
twenty-three years.
Ako naman maglama.
Tayo?
Ako.
Dapat lang. Oo, isa pa ako eh.
Maputok pa to.
Tiyaga talaga yan.
Putok ka na! Kaya na naman, oh. Live, live na naman ito.
Sus, puta na.
Tampulan mo nga, boss.
Yun, sampulan guys. Good morning sa inyo lahat dyan.
Oo.
Hanggang wala nga hanggang tuhod.
Yung kasama namin si Mix tsaka si I C pa yun?
Para, para ka lang talangka doon.
Ah, si Mix, oo.
Gapang-gapang sa bato ganyan na. Dito, pwede ka pa.
Kuya mo. Oo, dito malalim-lalim pa dito.
Oo.
Doon, malalim doon.
Doon, wala na talaga.
Mm.
Yung bato tsaka tubig, parehas lang.
Dagdagan mo pang humiga para lang mabaksak. Dagdagan pa dito yung ganito yung pala.
Sana eh.
Pork plain. Ano to? Additional take out. Additional lang? Additional lang daw.
Guys, for today's video, ayun, magbabatak tayo ng ano, putlong. Yun oh, grabe kahaba guys. Oh.
Bola lang yan.
Yun oh. Yan guys, dahil nagpamiting si boss, nilibre kami ng merinda.
Magaling kang kupal ka.
Ayan oh, samahan niyo ako guys, magmukbang tayo guys. Yummy, yummy, yum.
No, no, no.
Sarap. Mm. Wala nang putlong guys, gusto na to. Mm. Okay. Yummy, yummy. Yun oh.
Pwede,
Shout out guys, ayun haba guys oh. No? Ah, grabe oh. Kaon. Ngayon guys, ah, pa-check up muna natin kasi medyo gumalaw yung manubila, malikot. Kasi laging may karga. Si tropa, Idol Tulit, yung head mechanic ng Honda dito sa may Pasig. Pa-check up muna natin guys kasi magalaw yung manubila ko.
Yan guys, oh, pa-check up muna natin si I C B Mix. Dahil one year old na, gumagalaw ni Manubila. Malikot, may adjust lang daw konti. Yan, shout out sa mga kababayan ko yan, Barangay Libuac, Pati Rider yun, I C B.